Sigaw ng Manilenyo!
Yes, yes, yes! Sa minamahal ko at idol na idol kong BBM, please po, tulungan niyo po sa amin si Ma'am. Tulungan niyo po kami mga taga Manilenyo. Nakikita niyo po ang hirap namin. Tulungan niyo po kami. Hindi na po kami umaasa sa mga nakaupo. O, kailan kayo pinansin, di ba? Pinapansin lang tayo pag eleksyon.
Yes.
Pero pag hindi na eleksyon, nakataas ang mga ganyan. Bilang loyalista, nung araw pa kay Apo Lakay, lahat ng dala ni Apo Lakay, kahit ano pa siya, akin siya. Paglalaban ko lahat. Ngayon, namit ko na si Ma'am Mara sa kanya mga advokasya, talagang naantig yung ano ko. Yun ang pangarap ko. Yung pangarap niya, talagang pangarap ko. Kaya hanggang sa ngayon, loyalista ako. Dahil alam ko, ang mga Marcos lang ang magpapabago talaga. Kaya simula sapul na wala si Apo, hindi na ako bumoto ng presidente. Bumoto na ako ng presidente nung bumalik si Bongbong. Kaya, mula ulo hanggang paa, buong lahi ko, dadaling ka.
Yes.
Mara Tamondong!
Yes! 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 Pinangangako ko, ma'am, sa dami ng pamilya ko, sa dami ng awa ko, sinasabi sa inyo, ipaglalaban ko kayo. Yes! Harangan man ako ng utak sa mga kalaban mo. Hindi ko sila katatakutan. Yes! Gusto nila, para matakot, tudasin nila ako sa harapan nila. Sige. Lalaban ako sa kanila.
Nay, bilang isang loyalista po, ano po ang nagustuhan niyong katangian kay Ma'am Mara na wala sa iba?
Sanay na ako. Yung sinabi niya na pagtulong niya sa mga senior citizen, sa mga mahihirap, nakita ko ngayon, napanood ko, yung mga ginagawa niya sa mga may sakit. Talagang yun din ang pangarap ko. Kung talaga ako din binigyan ng Panginoon Diyos na maupo sa mga ganon, yun din ang pangarap ko. Mabigyan ng pagbabago at pagmamalasakit, pagmamahal sa kapwa.
Yun.
Yun ang ano ko talaga. Hanggang ngayon, kagawad ako more than 30 years na. <clears throat> Maitatanong nyo ang paglilingkod ko sa barangay ko. Kahit wala akong pera, basta kailangan nila ako, natutulog man, hating gabi, mama.
Nay, tanong ko lang, bakit parating bukang bibig mo yung pagbabago?
Bumababa ako.
Bakit kamusta kayo bilang Manileño?
Eh kasi wala naman nabago eh. Lagi sinasabi, lahat na tumatakbo ng mga mayor namin. Pagbabago, ano pagbabago? Kaya sasabi ko, ano nakita niyo pagbabago? Wala naman, di ba?
Lalo Hindi!
Naramdaman niyo ba? O, bibigyan kayo ngayon ng 2,000, 3,000, ano?
Wala na.
Ano sinasakripisyo natin? Sinasakripisyo natin yung mga bata natin, pamilya natin. Pagkatapos makuha ang boto, wala nga nga kayo.
Tama.
O, kailan kayo pinansin, di ba? Pinapansin lang tayo pag eleksyon.
Yes.
Pero pag hindi na eleksyon, nakataas ang mga ganyan.
Tama.
Yes! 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 Oh, di, totoo lang. Totoo lang, magpakatotoo tayo. 2,000, sandali lang yan. Hindi ko sinabing mayaman ako. Pero yung 2,000 na yan, nothing. Ipaglaban natin yung gusto natin.
Tama.
Para mabago tayo, hindi na lang para sa atin, para sa kapwa natin. Yung 2,000, wala yan. Kahit 5,000 pa, ibinigay ni Isko 5,000. Buti nga binigyan mo ko eh.
Nay, bilang isang Manilenyo, ano ba yung gusto pang mabago sa Maynila na hindi pa nagagawa ng mga nakaupo?
Eh, yung paglilingkod ng totoo, tapat.
Yes!
Lagi nilang ipinapangako, mababago, lalo sa mga senior citizen. Anong ginagawa ninyo? Ginagawa nyo kami balatuba sa halagang 500 bago nyo ibigay ano? Ano ka? Humihingi ng gamot sa inyo, pupunta sa opisina ng mayor. Magkano binibigay nyo? 200? Pamasahe lang, kulang pa eh. Ako hindi ko pinagmamalaki. Pag may lumapit sa akin, may pera ako, kahit 1,000 binibigay ko.
Eh, Nay,
O, alam ni Kagit yan, hindi ako mayaman. Pero alam sa lugar namin. Kaya may mga kabataan, buti pa kay Kagawad Josie tayo magsulisit. 1,000 basketball. Kaya hawak ko kabataan.
eh, Nay, Nay, paano yan eh, may gustong bumalik sa lungsod ng Maynila daw para ano bang sa tingin mong dahilan bakit may gustong babalik sa Maynila?
Sino babalik?
Wala nang babalikan!
Wala nang babalikan. Wala na siya. Presidente na siya, di ba? Akala, naku, hindi ko talaga binoto yan. Wala, magpakatotoo tayo. Magpakatotoo tayo. Yung binibigay mo kahon, hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala sa tagal kong kagawad, binibigyan mo kami. Ano binibigay mo sa amin? Noodles? Spaghetti, 1 kilo? Oo. Pinamimigay ko rin yun. Sa inyo na yan. Hindi ako mayabang. Eh, bigay mo na lang sa iba. Kahit minsan. Dapat ipakita nyo ang pagmamahal nyo sa kapwa. Kaya kayo nandyan eh, may pondo naman. Nasaan yung pondo? Asan yung budget? Di ba pakita nyo naman, paramdam nyo naman. Lalo sa mga center, walang gamot. Para ano pa yung center, isara nyo na lang. Oh.
Sigaw ng Manilenyo!
Yes! Yes! Yes!
Nay, meron pa ako na tanong, Nay.
Ano, eh, sobra ka na, ha?
Dahil loyalista ka, dahil born ako sa puro tanong ng loyalista eh. Ano ang masasabi mo na kayo mga taga Maynila ay pasok kayo sa banga na nasa world record kayo na panglima sa kinakatakutan na cities sa buong mundo?
Yun na nga eh, kaya namin tinutulungan si Ma'am Mara para
Yun.
Yes!
matanggal yung sinasabi nilang yun.
Na kinatatakot.
Kasi kung yan yung tatakbo ulit, Wala talaga mangyayari. Kailangan namin ng pagbabago at bagong hahawak.
Silid talaga kami sa baba.
Yun.
Bago magpapatakbo.
Yun I see. Yun ang nakakatakot.
Kasi kung iba, magkakatotoo talaga yun. Mas lalala pa.
Di totoo talaga na panglima sila ang Maynila sa buong mundo.
Oo nga, o lalala pa. Hindi lang panlima. O, totoo naman yun eh.
Malapit nang mawash Yes.
Totoo yun. Malapit na mo anong Pilipinas. Kaya nga, ma'am, sa mga pinaliwanag nyo, umaasa po kami lahat na sana matupad.
Yes.
Sa tulong
Yes!
May mensahe ka ba panawagan kay President? Panawagan mo.
Minsan,
minamahal ko at idol na idol kong BBM, please po, tulungan niyo po sa amin si ma'am. Tulungan niyo po kami mga taga Manilenyo. Nakikita niyo po ang hirap namin. Tulungan niyo po kami. Hindi na po kami umaasa sa mga nakaupo. Tama na po. Kayo na po ang pag-asa namin.
Tulong niya para kay Mama.
At si Ma'am Mara na inyong, di po ba?
Ano naman po ang mensahe natin kay Ma'am Mara?
Ang masasabi ko kay Ma'am, Ma'am, ngayon ko lang po kayo na-meet. Kasi matagal ko na po tinatanong, sino po ba yung Mahra Tamondong? Kaya sabi ko, ngayon, nadinig ko lahat yung sinabi nyo. Talagang down to earth po ako.
Yes!
Sasaludo po ako. Ngayon po ako naniwala kasi kahit minsan hindi ako naniniwala sa salita kasi how many times na silang nangako, walang natupad. Wala po silang tinupad. Hanggang sa nangangampanya lang yun, huwag na kayo makinig. Oo.
Si Ma'am Mara na ang tutupad.
Kay Ma'am Mara po kasi, siyempre, kung hindi namin kayo masusubukan, walang mangyayari. Kailangan po namin suportahan kayo.